Ba't to?
Ah, oh. Sayang yung laki ng katawan mo. Pagbubukas lang yung bote, hirap na hirap ka. Hampok kasi ang katawan mo, laki-laki laang, puro hangin lang naman. Bumili ako merienda di Katabaw. Gagawa na naman ako ng kalokohan nito. <laughs> Dali, dali, dali. Kita niyo to. <laughs> Talaga ko na sugar. Kalokohan, busy-busy siya eh. Ako, may naiisip na ako. <laughs> Mamemeriendahin ko na naman eh. Bago siya magmerienda, kailangan munang maging masaya ang lahat. <laughs> Ubusin na natin to. Itatago ko muna to. Sige. Wow! <laughs> Malapit na. Merienda muna.
Ang merienda, ano mo?
Soft drinks.
Ayan, tama-tama tuhaw na. Dami na tambak ano.
Dami na. Ayos ah.
Para tumaas-taas ang konti, kita mo nung ano to ah. Baha lagi dito pag naulan eh.
<laughs> Dali na, merienda ka muna at mainit.
Uy, mainit talaga. Ah. Uy, soft, soft drinks lang talaga.
Ah, soft drinks. <laughs> May tinapay pa dyan.
Oo.
Pandesal. Buksan mo muna.
Ito nga't binabuksan, saglit ka nga. Ito, pagod eh. Nalalambot ako eh. Ba't to?
Ah, oh.
Ah? Nalambot ako? Wait lang. Ah, ayan eh.
Saan ka pupunta?
Kukuha lang ako ng ano, pang-grip. Nangangalay ako eh.
Tagal na tagal. Oh, nabuksan ko na.
Paano mo nabuksan? Tigas na tigas nun.
Dalin-dali laang, hinang-hina mo laang.
Hinang hina, baka pagod lang ako. Alas tiga.
Sayang. Sayang yung laki ng katawan mo. Pagbubukas lang yung bote, hirap na hirap ka. Hampok kasi ang katawan mo, laki-laki laang, puro hangin lang naman. Para magbubukas. Oh, mag-soft drinks ka na.